Okay. Okay, let's go, let's go, go, go. Go, G-Boy.
Let's go.
Go na, G-Boy.
Ikaw yung muna.
Dito ka sa, dito ka sa akin, mama.
Matuwain sa matuwain sa unggoy.
Yes, guys, we're here in Edmonton right now.
Hello, Edmonton.
Okay, we're here now at Edmonton.
Here right now. Hi, hi, hi.
Elias J T V is here now.
Hello. Hi. Ayun, maraming ano dito. Ah. Hi. Hello. Hello. Hello.
Yo, Tessa, makakatulong
Hello. Miss Shay, Mami Shay. Where's Sir Mac? There's Sir Mac.
Eh, Kuya Benz, ako yung nag, ako ang nag-process ng paper niyo with Sir Mac, ha?
Adi, wag mo. J B, si Leo. Kaibigan mo lang tayo. <laughs>
Welcome.
Okay, guys, let's have a picture here. Mabilisan lang. Are you guys okay? Dito tayo, Dessa.
Hi, Ma'am Shay!
Ganun pa sa H K yung pagkain sa
Bagahe.
Welcome, welcome.
Wait lang. Daddy! Daddy, yung bagahe, Daddy. Daddy, yung bagahe.
O, Tessa, give me one ano lang, kung anong ano, kamusta naman yung biyahe?
Ay, hello. Maraming maraming salamat uh, doon sa mga taga-Toronto. And now we're already here in Edmonton. So see you on November twenty-eighth in Calgary and November twenty-ninth here in Edmonton.
So, ano naman ang talagang ano, kamusta naman ang Montreal ano natin? Concert.
Okay, sa Montreal naman tayo sa November thirty. Wag na wag niyo imimiss to. Napakaganda ng show nila. So I hope na magkita-kita tayo sa twenty-eight sa Calgary and Edmonton on the twenty-ninth.
Alright, so Madam Odessa ng Pride Fortune Talent, of course.
Andyan siya yung ticket nila.
Baga.
Ang ticket nila.
Ha?
Ang ticket nila.
Oo, nandun. Kukunin ko doon. Hawakan mo na lang ito.
Sumama ka na dun.
I-live mo lang siya, i-live mo.
Oh. Oh, yung mga bagahe nila, oh. Isang mainit na salubong from Edmonton.
Ang bata, bro, ang bata. Ha? O, sir, na, kumuha ng pag-ayos si Raul eh. Ako naka-live.
Join na. Palagay lang dito sa
Ah, ah, andito yung live ni Odessa. Ano na? Ano na? Si Raul, tawagin mo si Raul. O, pwede. Yung mga yan. <laughs>
Hindi na sila kumingiti. Smile! You're in Edmonton!
One, two, three.
Smile! You're in Edmonton! Nice. Alright. Okay. Okay. Ulan. Anak, your phone.
Ay, ay, ay. Open mo.
Tupad yun. Brad, tayo din ha.
Okay. And then after this, buong grupo na ha.
Okay, here, one, here, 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 one.
Ano? Si Raul eh, mamaya na tayo. <laughs> Sino? Sino magpipicture? Ay, yung cellphone din. Yung cellphone. Hindi ko na maano eh.
Oh, ah. Oo, para maganda ang picture. Tapos yuko ka ng kaunti, natatakpan mo sila. Okay.
Hindi magandang picture pag wala ka daw, Ma'am Shay.
Pagod ba? Musta, Brad?
Lima lang yung binigyan ko, no?
Opo.
Lima lang Eh, ba't ito wala?
May darating pa po.
Hindi siya kasali.
Kasali po, anim sila.
Di, kasama sa pen.
Ano na mga bagahe?
Welcome! Mahirap pa akong flash. Hi!
Baka kayo makurot!
Elias!
Bawal makurot, ha? Bawal. Kukurutin ko kayo.
Ang sumugod!
Thank you, Edmonton. There's Mami Shay of Vertex Entertainment Production. So, yan. Welcome mo yung five hundred sixty viewers natin.
Lahat sila may...
Ano ko lang to ah?
Gar, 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 pwede pa kila.
Tanong mo na, sir.
Mami, di ba?
Hindi. Akala ko sa'yo ko masasabi kung ano.
<laughs> Sige.
Sa akin, dito, dito. Ah, dito, one, two, three, dito, mi.
Thank you, Sir Mac.
Ate Ulan! Pagod na. Thank you po. Pa-picture na.
Thank you. Bye!
Okay. Elias promote lang uh, Edmonton, uh, Elias J T V Band in Edmonton, November twenty-nine. May Mami Shay and Sir Mac.
Ay, Masha.
<laughs>
Congrats,
Thank you, ma'am. Mama, hawakan mo nga ito sandali, dali lang. Ask na bubol.
Kami lang tita.
Wala alam mo si Ulan.
Ah, papakilala ko. Mamaya na po. Ah, yan. Ah, kami naman.
Congrats, Sir Mark! Sir Mark, it's my first time na
Natameme si Mami!
Bakit tita nung nandiyan na tahimik na? Starstruck?
Tita, saan po, saan po ilalagay yung mga bag niyo? Ah, may sa truck na po namin.
Ganda nito.
Ano ba?
Bumata ka ba? Mamaya naman.
Mata ko.
Seafood City.
Guys, this is Ulan. So, she's from Himig Entertainment. Ayan, so, kumpleto na kami. Teresa of Broadway and Himig Prime. And si Jordan.
Ang aking ah, Anak.
Kanyang anak.
Ayan.
Maraming maraming salamat sa inyo. So, see you on November twenty-eighth in Calgary, elias J T V Band. And November twenty-nine here in Edmonton. At maghintay kayo sa aming sorpresa. See you and maraming salamat po sa inyo. Bye!